Hello guys! At tingnan niyo po yung picture na yan, yung clouds mukhang tao. Ito yung nangyari po after sa lindol na nangyari dito sa Hinatuan, Bislig, Surigao del Sur. And then, pagkatapos po niyan, yan, ang ulan. Grabe, ang lakas-lakas po ng ulan. Talagang hindi talaga maganda ang naging panahon that time. Talagang sumabay yung lungkot sa nangyayari po. Nakaranas po kami ng tawag nito, maya't maya ng paglilindol, yung aftershock. And grabe yung fear.
There was no that my
Grabe kusuga sa ulan, no? Nilindol kagabi, tapos ngayon inulan ng grabe kalakas. Lord,
for your
ingatan niyo po ang bawat isa sa amin.
Thank God kasi after sa lindol at malakas na ulan, sumisikat rin ang araw, ang haring araw. Ganda po ng umaga namin ngayong umaga ito. Purihin ang Panginoon.
In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek.
Kaninang latest na sinabi ay nasa mahigit 1,500 na na aftershocks ang nararanasan. Hanggang kailan po ba posibleng maranasan pa yung mga aftershocks?
Yung as of the latest count natin, actually, sa sobrang dami. Ngayon po, as of 9 a.m., meron na tayong count na recorded na 1,726 aftershock. At yung plotted po o yung nakapag-release tayo na information is 348. While 18 po doon, 18 pa lang doon sa mga information na yun, nare-report sa atin na felt o naramdaman ng mga tao. And so far, dito sa mga aftershocks na to, ang aftershock ng isang magnitude 7.4, posible na ina-expect natin na magtatagal to ng mga ilang linggo pa. Pero yun nga, as the time goes by, sa mga susunod na araw, posible na mas konti na lang yung mga ma-record natin na lindol. At the same time, mas mabababa na.
Ano po yung sanhi ng magnitude 7.4 na lindol, sir?
Ang isa po sa source, ang source po ng tinitingnan natin ito is paggalaw ng Philippine Trench Zone. Dito sa left side, so tectonic po yung source ng para sa lindol na ito.